Di ba? Ngayon, gusto mo nang pumasok. Ako naman ang lalabas. Sinabihan kita noon eh, na ano, kung gusto mo. Ah, loko siya. <laughs> Ayaw mo kasi, sinabihan na kita noon. Kasi busy ka. Eh ngayon, full time ka na dyan sa YT. Pasok ka na. Sabi niya nga, Kablisi, ayaw mo daw. <laughs> Loko siya. <laughs> Pambihira. Hindi, pasok na kita. Para masuportahan kasi hindi kaya kami nag ano, tawag nito. Pag nasa GC kasi, pag maglapag ng mga ano, nasusuportahan. Kasi minsan hindi nagno-notify na yung ano mo, yung channel mo sa akin. Pambihira yan. Hindi nagno-notify kaya minsan, uy, huli na, late na. Late na ako makapunta kasi minsan isang araw na nakalipas, hindi nagno-notify, di ko alam. Mag-unsub kaya ako tapos mag-sub ulit. <laughs> Ah, sige, sige. I-add na kita. Oo, add na kita. Kasi, Maya, okay lang ba? Pasok natin si, ano, Kuya Nelson yan eh. Nelson Ramos Official, ano, ang tunay na ano yan. At matagal ko ng kaibigan yan sa YT. At napaka-supportive niyan. <laughs> Napaka-supportive niyan. Kasi sinabihan ko siya na pumunta siya sa live mo, Maya. Di ba napunta yan lagi sa live mo minsan, premiere pa. Oo. Ako lang ang hindi supportive sa kanya. <laughs> Hindi minsan ako nakakapunta. Gawa ng busy ako pag nag-live naman yan, busy na ako. Ang bihira yan. At saka natapat siya ng ano, natapat siya na minsan mag-live si Ma'am Chay.
Momota.
Si Ma'am Chay kasi nagla-live. Alam mo naman si Ma'am Chay, nag-notify sa akin. Nandun na kagad ako. Pagtanghali. Loko siya. <laughs> Sige, pasok na. Ah, Maya, i-add ko mamaya si Kuya Nelson. Alam ko yung ano niyan. Alam ko yung Messenger. Alam ko. Matagal na. 5 taon na kaming magkaibigan yan sa YT. <laughs> 5 taon na kami magkaibigan yan sa YT. Tambay lang muna. Okay, maraming salamat. Rings, Mama Joy. Andito si Krings. Shout out sa'yo, Krings. Yan. I-add ko na si ano, Kuya Nelson. Nelson Ramos yan, ano, FB account niya. Messenger. Yung ano mo, Kuya Nelson, yung picture mo doon sa Nelson Ramos, kasi parang maraming Nelson Ramos ay. Anong nakalagay doon? Hindi nakita, nadinig, Kuya Dong. Hindi kita nadidinig. Bahala ka dyan. Mag-mute ka na lang, mag-ano ka na lang. Mag-review ka na lang sa sinasabi ko. <laughs> Ay, nako. Mag-review ka na lang. Kung hindi mo nadinig, i-review mo. Eh kasi, nagre-review din siguro yan ng assignment ni Mrs. Kablisi. <laughs> Gagawa na. Hindi ba pwedeng mag-apply ka na lang din ng ano, Kuya Nelson?